Guys, good afternoon guys. Ay papuntang Imus, Cavite. Uh, mamaya magsisimba ako mamaya. Tapos ang pupuntahan kong simbahan, Imus, Cavite, sa kabila. Dati kasi nagsisimba ako doon, uh, Buhay na Tubig. Ngayon naman gusto kong puntahan yung isang simbahan. Siya guys. So nagpahatid po ako sa pamangkin ko. Ayan, nagpahatid ako doon. So maganda na ang panahon guys, wala nang wala nang ulan. Sarap na ngayon mamasyal kasi wala nang ulan. Pero okay din naman sana yung ulan kasi malamig. Ngayon, balik init na naman. Sakto kasi four. Sakto kasi four o'clock ang umpisa ni Misa. Kaya tama-tama. Pagdating doon, umpisa na ng simba. So try ako magsimba sa kabila. Hindi ko pa nakita yung simbahan doon. Hinay. Ayan. Siguro kung alam ko pa yung simbahan, lakarin ko sana. <laughs> Kasi nga, ano, gusto ko rin mag-exercise. Naglalakad lang ako pag ano, pag nagsisimba ako. Eh, hindi ko alam yung simbahan na pupuntahan ko. Eh, nagpapahatid pa ako sa pamangkin ko. Eh, pag alam ko na yung simbahan na yun, di, pwede ko nang lakarin. Saka hindi naman masyadong mainit dito sa lugar nito kasi maraming kahoy. Makahoy itong Cavite. Makahoy ang daanan. So, tamang-tama pagdating doon, mag-umpisa ng misa. So, thank you for watching.